Mga ka-idol, kita na ba mo dire nangka perting daghana ni? Oh, dire ni dapita sa Polomolok. So to siya bangko sa unahan oh, nga murag nangka ang murag lingkod sa nangka. Oh, kita nyo na oh. Oh, <laughs> bangko nga murag nangka. Ah, kay nangka yang negosyo dia oh, diri ka nang nangka oh. Oh. Ah. Sa Polomolok ni banda. Paingog ka na ri. Ah. Diri ni makita. So ako lang ging gibidyohan. Gwapo kay pagka kuan ng bangko oh, oh, oh. Oh, murag nangka gyud oh. Oh. Ah, hasta nindota. Ala. Sige. Komento mo be, komento mo be kung atchop ba kaayo ning oh, nangka nga bangko. Oh. Okay kaayo.